Hi mga katulong! Ang inyong katulong ngayon ay maghuhugas. Dahil grabing kabisi ngayong maghapon. Grabe guys. Maulan pa. Maulan pa ngayon. Tapos may pinuntahan kami. Ang tagal. So ngayon, bago pa lang tayo maghuhugas ng plato, nakakain na rin kami. Nagpahinga lang ang kaunti. Yun. So ngayon naghugas na tayo. Oo. Kaya alam nyo naman, ang buhay natin ng mga katulong. Shout out pala sa mga O F W dyan. Ingat kayo lagi. Okay. Yan, wag, wag kayo magsawa magsuporta sa aking video. Mga kay katulong. Ganito. Ayan. Tapos masama pa ang pakiramdam ko. Hindi ko alam. Sa weather yata to. Sa weather condition. What? Mainit palagi akong iniinit. Yan guys. Hindi ba? Ang ingay. Hugasan na natin ito. Tapos pagkatapos natin maghugas, magpakain tayo ng aking mga aso. Ganun talaga yung buhay natin mga katulong. Katulong at may-ari ng bahay. Kahapon guys, ikwento ko pala sa inyo. Kahapon naglaba ako. Ang dami kong labahan. Mm, grabe. Ang dami kong ginawa. Naglaba ako kahapon. Linggo pahinga sana. Kaso nga lang naglaba ako. Labahan ko lahat. Ang hindi ko lang natapos, nakababad ngayon yung puti. At saka yung pamunas. Wala namang problema yun. Ang puti naman babad ko man lang in one day. Para maano. Maganda ang liwanag ng puti. O, diba? Saan ka pa? Kayo, anong ginagawa niyo dyan, mga kasolong? Bukas may lakad na naman kami, guys. Pupunta kami ng doktor, hospital, para magpa-laboratory sa aking hubby. Uh, kung nanonood kayo ng video ko, yung hubby ko yung lagi kong dinadala dyan sa beach. Sa ano, gina-beach ko siya, ginatulak ko sa wheelchair. Parang sa short video ko yata yun nailagay. Ayan, o, diba? Suportahan nyo naman kami sa aming vlog para Ah, sabay-sabay tayo mag ano. Ah, umangat. Umangat. <laughs> Ang maganda lang dito sa ano, sa social media. Okay. Narinig niyo siya, yun yun siya. May ano siya, may kapansanan. So, nagahingi siya ng kanyang inumin. Okay, wait lang ha. <laughs> O, di ba guys? First time ko gumamit ng, ay first time ko mag-video na walang ano, walang filter. <coughs> Walang filter. Ito lang. Ito lang sa YouTube na walang filter sa camera ko. Kasi nga, cellphone lang ginagamit ko kasi bago pa lang ako. Eh, guys, suportahan nyo naman ako. Paki-subscribe naman ang YouTube channel ko. Katulong Vlogs. Kasi first time pa lang nasa thirty, ah, forty-five, forty-five followers, forty-five subscriber pa lang ako. Pakisuportahan naman ako guys. Ah, sa aking munting tahanan. O, diba? Thank you. Kaya maghugas tayo eh. Actually, maaga kasi kami kanina. Maaga. Bukas maaga na naman kami. Kailangan eight thirty alis na kami, nine i-ano, ila-laboratory. So, maaga na naman ako magising. Ito na talaga siya. Diba? Kakain ng aking hobby. Diba? So, dito kayo ng umaga, hindi ko pa nugas. Tinatamad din ang katulong nyo guys. Tinatamad din ako magkilos-kilos tapos ulan pa. Tapos, yung mga alaga ko, nilutuan ko pa ng pagkain nila. Yung mga alaga kong aso. Hindi, hindi rin sila makagala dahil ano, maulan. So, hindi rin sila makagala sa bahay, maulan, maputik. Ano na lang. <laughs> Ah. Maghugas tayo. Maghugas tayo.
Ayan, o, diba? Kahit pa paano. First time ko, kaya parang naengganyo ako mag-social media. <laughs> Naengganyo ako. Kasi may ano rin ako eh. May, may Facebook. Ang tawag doon, Reels. Nasa Reels din ako guys. Oli Valdez sa Reels ko, pakipalo naman. Yun po, kaya Katulong Vlog ang aking, ang aking title. Dahil, yun, araw-araw po ko ginagawa ganito. So, sana huwag kayong magsawa sa inyong suporta sa akin sa araw-araw na ganito. Alam niyo guys, ang ipapakita ko sa inyo guys, yung labahan ko talaga pagkadami. Buti nga may dryer yung ano ko, yung, yung aking laundry machine. So, ayaw ko kasi ng top loader, gusto ko ganun lang para mabango ang damit. Ayaw ko ng top loader kasi sa na siya na magabanlaw. Gusto ko talaga kinukusutan ko rin. Pakita ko sa inyo guys. Ganun ang buhay natin. Di ba? Hindi ko pa na, masama pang pakiramdam ko, hindi ko pa nalilinis yung ref ko. twenty-five, two thousand twenty-five na. Hindi ko pa siya nalilinis. Simula binili namin. Pag maganda na yung pakiramdam ko, doon ko lilinisin. Kasi alam nyo naman, isa lang ako dito sa bahay, at saka yung asawa ko. Yung asawa ko ay foreigner. Yan, kaya, siyempre, may kapansanan siya, alagaan natin. Ganun talaga. Diba? At saka wala rin masyadong linisin. Walis-walis lang. Dito sa loob ng bahay. Kaya, ang ingay. Malapit kami sa kalsada, dyan lang. Dyan lang sa unahan. Kaya maririnig niyo yung ingay ng ano, ng mga motor dahil malapit lang kami.
Bukas labas na naman. Talagang kailangan namin, kailangan kasi ng hubby ko, ng aking asawa. Ang dami, diba? Kasi nga hindi ko nahugasan. Simula kayo ng umaga. Ito, papakita ko lang. Hugasan natin. Bago yun siya, yung nalalagay.
So let's see what's gonna happen.
Yeah.
You watched it already?
Not yet. I do, ano, video. For a while. I watch later. You cannot watch immediately. Oh guys, pakita ko sa inyo yung nilabahan ko kahapon. Ha? Yan. Yan ang nilabahan ko kahapon, pagkadaming towel kasi ang towel ginagamit niya. Yan kasi nag-aihi siya sa bote. Minsan ginagamit niyang pamunas. Beddings. Kasi ito yung mga damit namin. Yan. O, diba? Ang dami. So, hanggang dito na lang ang ating vlog. Uh, sana suportahan niyo po ako sa aking munting tahanan. Uh, don't forget to follow and share and subscribe, and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Paalam!